Ah, sarap ng kape pag umaga mga ka-teammates. And good morning mga ka-teammates. Today is August thirty. So paluwas kami mamaya dahil meron akong client sa Green Hills. Yan, eightieth birthday ng client ko. So tara, kita-kits tayo doon. Ang ganda ng panahon ngayon. Sarap sana mag-camping, oh. Pero syempre, grind muna tayo ngayon mga ka-teammates para meron tayong budget sa susunod na camping natin. Tulog na tulog pa yung mag-ina ko. Ah, mga ka-teammates, hindi ako makatulog. Kanina pa akong three o'clock gising. Ah, bali, ang luwas namin mamaya ay eleven o'clock kasi six P M ang call time namin dun sa restaurant na venue ng client. Eh, kailangan namin lumuwas na maaga kasi hindi natin alam kung matraffic ba or baka kung anong mangyaring umulan, biglang bumaha, eh di at least hindi tayo maiipit sa biyahe. Yan, paluwas na kami. <laughs> Medyo na late kami. Ang usapan namin, eleven o'clock aalis. Pero twelve thirty na ngayon.
A ka muna, A. A ka muna, A.
<laughs> Kaya kasama ko si Brother Nick, ang videographer natin ngayon. At ang backup photographer natin, si Boss Christian. At yung ating ano, <laughs> Reyna.
Tulog. Nagde-defense.
<laughs>
Lead, lead. Si Madam Defensor. Uh,
Siyempre, si Kuya Noli ang ating magdadrive sa atin.
A ka muna, A.
Eh! <laughs>
Oh, alas tres na madaling araw, nagigitara ako. Wala akong ano.
Ano din, pero may kapitbahay ko.
Meron.
Mga teammates, nandito tayo sa Pasalubong, dito sa Los Baños. Bibili tayo ng Buko Pie.
Eto, me.
two seventy-five isang box ng original Buko Pie.
One, two,
Mga ka-teammates, two hundred seventy-five pala yung isang box ng Buko Pie natin. Dito ako sa The Original Buko Pie. Dito na kami.
General yung amoy.
Oo. Sewer, sewer na ano, na, na EDSA.
Uniform yung amoy.
Ah, three fifty-seven na mga ka-teammates. So, ang call time namin is six P M So, meron pa kaming two hours. Uh, mga probinsyano. <laughs> Kaya, ayun.
P G.
<laughs> Mali pa rin. Mali pa rin.
Taas pa.
Baka sa P two.
<laughs> Badaan.
Kasi di ba yung tayo, tas
Wait lang, kung alam di pinipindot eh.
sinusulit namin yung elevator.
Ano po to? Mall tour. <laughs>
Samahan nyo kaming mawala.
Oo, oh, tingnan natin. Uy! <laughs> Wala. Ano kaya to? Baka nasa rooftop na tayo. <laughs>
Third floor naman.
Wala.
So,
Uy.
so mga kaibigan, nawawala na po tayo.
Parang ang sarap.
<laughs>
Sarap gumawa ng ano dito ah, music video, no?
Ito, dito.
<laughs> Parang ngayon na tayo nakasakay elevator. <laughs> Yung Gloria Maris eh, pero sarado pa sila. five thirty pa raw yata open to, sabi sa Google Map. Ang kaso, hinahanap namin yung isang entrance pa ng Gloria Maris. Ito kalaki mabibingwit mo.
Ganda
Grabe.
Ano yan? Palos?
Hmm. Il. Yan ang masarap. Apo. Fresh, fresh silang ano.
Oo, tumbuhan.
Hmm.
Sony seven Mark three.
Yan nga eh, nasa bote na eh. Saan? Nasa bote.
Hindi pa pinapakita.
Second floor po.
Floor daw po yung ano.
Ah, ang kuan. Mag-establishing shots dyan.
Oh.
Sir.
Eh mo na, eh.
Isa namang A dyan.
Eh!
Kita ko kilikili ko.
<laughs> Maganda elevator dito. Mukhang hindi na tayo maliligaw. <laughs> Pa number two daw.
Masyado naman yun.
<laughs> Pasok, pasok. Number two daw, sabi ni Kuya. Tama na kaya.
Baka kasi biglang mag-ano eh.
<laughs>
May tao eh.
Alright. Open sesame.
Ay.
Uy!
Wala pa pala.
Wala pa pala.
Second floor.
Ito.
Uy, malamig. Pwede na doon.
Main hall. Yan, dito na yung kitchen nila.
Yeah.
Ah, inabot kami ng ulan. Dala namin yung mga gamit namin. <laughs> Ah.
Kami po.
<laughs> Nandito na tayo sa venue natin.
Welcome, sir.
May pa-Jollibee pa ang client natin. <laughs> Lupet. Oh, ha?
Pati yung nagiging bus.
<laughs> Ito ang aming client for today's video. Live band doon, no?
Huli na.
Lupet, lupet. Na malapit na matapos yung event mga teammates. Thank you po. Thank you po. <laughs> Yay! Woo! Uh, ito, tablet to, tablet. <laughs> Tas,
Rolex.
tablet.
Thank you.
<laughs> Nakuha namin ay <laughs> ay, ang cute nung kay ano, brother
iPhone.
Ay, ang ganda.
Nico.
Lagay ng fruits or candy, ganyan.
Uy. Ah, dat pala, hindi ko muna binuksan. Re-regalo ko kay Andeng. <laughs> Bukas birthday nun.
Cake stand. Cake stand.
<laughs> Ang galing. <laughs> Ano yung sa'yo?
Wala pang battery.
Ay, hindi ko pa pala.
<laughs> Ano yan?
Walang battery. Umiilaw.
Ang galing.
Pero walang battery.
<laughs>
Barbie.
Ha?
Barbie.
Barbie. Uy.
Ano kaya to?
<laughs>
Ah!
Ah.
Ano yan?
Kating ko!
Ha?
Kating ko!
Kating ko?
<laughs> Tingin?
<laughs>
Tsaka vape.
Ba, ayos yun ah.
Ah, alcohol!
Ayos ah.
Akin na lang yung strawberry.
Alcohol.
Alcohol?
Hand sanitizer.
Uy, ang ganda nito.
Ang galing.
Sa akin ito, pre.
<laughs>
Mabuhay. Pang ano to, pang adult.
Saya.
Dapat, dapat yan ang sa akin kasi boy alcohol ako.
Oh, galing. Kay Kuya Noli.
Pang adult po, pang adult.
Mga nag-unboxing. <laughs>
Lagayan ng mga ano, ikaw-ikaw, ganyan.
Ano yan, kuya?
Kaba. Kagaya ng hikaw.
<laughs> Ah, uwi na. <laughs> Pagod ba kayo?
Is the most
Pagod? <laughs> Parang hindi kayo napagod ah.
Alcohol is the key.
<laughs> Yung isa overtime.
Nanalo ang alcohol. O D.
<laughs> O T, O T ka? <laughs>
G-cut. Ah, H-cut pala.
Pagod, pagod. <laughs>
Ano muna, oh, B P O. Transparent B P O. Sige pare, sorry pare.
Mawawala lang ako bago gusto mo turo sa Miss Starbs.
Starbs muna pare.
Wala pare.
<laughs>
Bye-bye. <laughs> Pasalubong tayo kay Yamchi dahil birthday niya today. Happy birthday! <laughs> Birthday! Ilan taon ka na?
Ah, bente.
Birthday. <laughs> Hmm, anak natin. Ako naman ang O T ngayon. Time check, six fifty-three in the morning. Tulugan na muna mga ka-teammates. Iwan ako na lang muna bukas yung laptop ko. Ay, sobrang pagod. Pero thank you Lord. The best ka talaga. Kita-kits sa next vlog mga ka-teammates. Adios.
Team T M Channel, Team T M Channel, Team T M Channel, Team T M Channel.